Good day, getters! So, unboxing tayo. Air Jordan five na box. At ito ay ang Air Jordan five na Tokyo. From Titan pala natin to nakuha. So, thank you, Titan. True Loyalty Membership. So, kaya, kaya pa-member na rin kayo sa Titan twenty-two. Kaya nakakuha na tayo at di na tayo kailangan pumila or mag-abang. Dahil nag-email na si Titan twenty-two through Loyalty Membership. Yan, meron siyang extra lace na white. So ito ang Air Jordan five Tokyo with black laces, reflective tongue. Alright, review natin siya and then try natin on foot.
Ayan, getters, hawak na natin ang pagbabalik ng Air Jordan five Tokyo na unang nirelease last twenty eleven sa Shibuya, Tokyo, Japan nung nagbukas ang Jordan brand sa Tokyo. So ayan, yung kanji na nakalagay dito is twenty-three instead na twenty-three in English number. So kanji form or meaning na twenty-three ang pinalit dito. So dati is sobrang limited si- sizes and stocks lang meron nito, sa Tokyo lang din ni-release. Pero ngayon, meron na tayo dito sa Pilipinas din na nirelease. So galing ito sa Titan twenty-two. Thank you, Titan twenty-two. At nakuha natin to dahil sa loyalty member tayo. So if ever magpa-loyalty member na rin kayo sa Titan twenty-two, kasi the best talaga mag-release ang Titan twenty-two. So shout out sa Titan twenty-two. Thank you for this. At hindi na natin kailangan sumali sa raffle. Nag-email na lang sila and then ayun, nag-check out na agad tayo. At ngayon, today nga, nakuha na natin ang Air Jordan five Tokyo.
Makikita pa rin natin ang vibrant yellow suede upper na sobrang standout. May wolf gray hits sa tongue, side netting at eyelets para sa balance ng color niya. At syempre, ang black accent sa laces, heel, at shark teeth sa midsole para sa contrast. At hindi mawawala ang kanji logo dito sa gilid na ang ibig sabihin din ay twenty-three. Kaya iconic ito. May kasama ring alternate white laces para sa gusto ng konting variety.
At yung icy translucent outsole, nandun pa rin, kaya O G vibes pa rin ito all the way. Ang return ng Air Jordan five Tokyo ay hindi lang basta retro. It's the return of a legend din. Nag-release din pala nito sa Titan Fort, Conrad at Vertis North last September twelve. Kaya wag na pahuli. Mag-visit na dito sa mga store na to at if ever meron pang stocks is wag na kayong magdalawang isip na bilhin itong Holy Grail na to or Tokyo Grail.
Ayan, Getters, ang review natin dito sa Air Jordan five Tokyo. Ayan, tignan na lang din natin siya on foot with black laces, yellow laces, and white laces. And socks na rin ang combination niya. So tingnan natin kung bagay sa kanya yung mga combination na gagawin natin. Ayun lang, Getters. Thank you for watching. Have a good day and God bless everyone.
Daddy, gumanda ka na. Hub Zero!